Hala, ang lakas ng ulan. Paniguradong walang pasok niyan bukas.
Hoy, Pepay, anong oras na matulog ka na?
Matulog na ako.
Good morning, Nak. Maligo ka na, may pasok ka. Ba't ka tumila? Hoy, Pepay, ano ba? Sinabing maligo ka na, may pasok ka. Lagot ka talaga sa akin.
Mga mare, pakialis naman ako ng mga uban ko sa buhok. Kaya totoo ba? Baka makalbo ka. Uban to lahat eh.
Ay, Mare, nakikita nyo ba yan?
Ayan ba yung anak ni Susan? Oo, te, buntis yan.
Parang buntis yan.
Oo, alam niyo ba kung sino-sino mga classmate yan dinadala niyo sa bahay?
Ay, talaga Kaya siguro maagang grabe na talaga yung mga kabataan ngayon ang lalandi.
Kaya siguro maagang nabuntis.
Oo!
Hala, narinig tayo.
Buntis ako! O, di ba?
Ay, totoo nga, buntis nga
Sabi ko sa inyo
Oo nga, kaya
siya.
eh.
Oo nga, buntis nga
pala.
Oo, di ba?
Hindi ako
siya.
Sabi ko sa inyo, ayaw niyong maniwala sa akin eh.
makapaniwala ang bata nila kasi.
Ilang months na yan? Magti three months.
Ay, magti three months.
O, di ba?
Ay, grabe ang bilis.
Three months? Sabi ko sa inyo eh. O.
Sino kayang tatay niya?
O, malalaman nyo kasi kapag buntis yung isang babae, medyo lumalaki yung tiyan. O, tignan mo sa kanya.
Totoo kaya pala ang bilis lumaki ng tiyan mo, no?
O. O, ano pang hinihintay nyo? Ipagkalat nyo na sa buong barangay! Ano, tara? Aray!
Let's go, mga mare.
Ganito mga mare, ikaw dyan sa may street na yan, tapos ikaw naman mare dyan sa may street na yan, tapos ako nang bahala dito sa may kabilang baryo. Ano, ready?
Oo naman, te.
Yes, ready, ready.
O, game.
Isang mainit na balita, mga chismosa niyong kapitbahay, pwede nang ipakulong ngayon.
Hala, hindi pwede yun. Sa asawa ko.
Tara, balik. Bango naman ni kuya.
Mister Cupido.
Patugtog na nga lang ako.
Pipay, gawin na natin ang group assignment natin. Te, sumagot ka naman, anong oras, no? Pero awa mo na, mag-reply ka na.
One, two, three, go!
Hoy, palahimik kayo ingay niyo! Buisit kang babae, ikaw papasko na hanggang ngayon pabuhat ka pa rin.
Alam niyo ba kung ano ay, ganun ba?
Hala, ganun pala siya.
Akala ko pa man din mabait siya.
Totoo kaya lumayo na kayo.
Hoy, Pipay!
Ayan na siya!
Ba't hindi ka nagre-reply sa mga chat ko kagabi? Ay, naku, te, alam ko naman kasing kayang-kaya mo na gawin mag-isa yung group assignment natin. Ang tali-talino mo kaya. Hala, hindi naman. Oo nga, te. Tapos ang sipag-sipag mo pa. Kaya nga ikaw lagi yung gusto kong kagrupo, eh. Pero dahil dyan, maghanap ka na ng ibang makagrupo. Hindi ka naman tumulong sa akin, eh.
Chat ako ng chat sa'yo, hindi mo naman sinasagot.
Ayan, ikaw kasi. Masyado kang nagpapabuhat. Ayan yung ayaw namin sa'yo.
Magbago ka na, te.
Break na kami ng boyfriend ko.
Eh? Ang harsh mo naman ba kay may pinagdadaanan pala yung tao tapos ganyan ka?
Bakit parang sa akin kayo nagagalit?
Bakit parang kasalanan ko? Parang kasalanan ko. Iniwan na ako ng boyfriend ko, pati ba naman ikaw na nag-iisa kong kaibigan, parang iiwan na rin ako. Eh di mag-off ka para magkaroon ka ng maraming kaibigan. Okay, class, let's start our lesson. Class, ba't umiyak yung si Pipay?
Si Bakekang Class, lagi nyo nalang binubulian si Pipay, kaya mas lalong pumapangit.
Tinanggal niya po kasi sa group.
Class, magpapasko na. Dapat nagmamahalan kayo. Totoo, ma'am. Tignan niyo kami dalawa ni Napoy. Nagmamahalan kami. Di ba, babe? Eh? Huwag kasi, pre. Anong pre?
Guys, sorry guys kung binabackstab ko kayo.
Sorry. At dahil dyan, magbubunutan tayo ngayon para sa exchange gift natin sa Christmas party.
Yeah! Hala, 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 sino kaya?
Sino ako?
Excited na ako. Rin! Class, bilisan nyo naman bumunot.
Halamang pangalan ko yung nabunot ko.
Nakregaluhan mo na lang yung sarili mo.
Okay, class, paalala. Huwag na huwag niyong ipagsasabi kung sino yung mga nabunot nyo para surprise. Nagkakaintindihan?
Yes, ma'am.
Opo, ma'am. Masusunod, ma'am.
Hindi po namin ipagkakalat.
Okay, dismiss.
Guys, ito yung nabunot ko.
Guys,
Be, ikaw yung nabunot ko.
regalo.
Okay, class, please bring out one sheet of crosswise now. Ma'am, crosswise po? Uh, yes.
Crosswise ba?
Oo, crosswise.
Totoo po, crosswise. Ma'am, crosswise po.
Oo, yes.
Talaga po, ma'am, crosswise.
Oo, crosswise.
Ma'am, anong klaseng papel?
Sige, kahit anong papel na lang. Tapos pakibilisan kumuha ng papel, mag-surprise quiz tayo.
Hello, surprise quiz.
Madali. Ma'am, hindi kami nakapag-review. Hindi niyo naman po kasi sinabi na magpapa-surprise quiz kay. Class, ba't ang tatanga niyo? Pepe niyo akong papel. Ay, isa na lang to eh. Crosswise lang naman, natiin mo na lang. Ay, sige. Ah. Uh, ay, ma'am, sorry po. Oh. Akin na yung papel mo. Ma'am, sorry po. Oh. Sino gusto sumunod? Class, magsi-C R lang ako. Wala ako mahuhuli magkokopyahan kasi kapag nahuli ko kayo, lagot kayo sa akin.
Uy, ano na?
Uy, ano sagot? Uy, ano sagot?
Uy, bakit kang? Ano? Kopya ako.
Ang galing mo, te.
Hala, thank you.
Ang talino mo naman.
Uy, ano ba kayo? Hindi naman. Nag-aaral kasi ako sa bahay. Patingin ako ng score mo. Bakit mas mataas yung score mo kaysa sa akin? Nangopya ka lang naman sa akin, ah. Yung iba mo kasing sagot parang mali, kaya pinalitan ko. Kaya akin na yan. Uy, ano na? Pakopya na. Okay, sige, tapusin ko lang to. Dalhin ko na lang mamaya sa upuan mo. O sige, hintayin ko. Bilisan mo, ah. Te, pinong papel. O, Pipay, o, bilisan mo habang wala pa si ma'am.
Thank you, te. Ang bait mo talaga.
O M G, C C T V ba yan?
Alam, may C C T V sa classroom.
May C C T V pala dito.
Hala, di ko napansin.
Okay, class, please exchange your paper. Magche-check na tayo. Last fifty dog. Tapos na kayo mag-check.
Oo, te, kanina pa kami nag-check.
Hala, hindi ko pa na-checkan nyo sa akin, ma'am, paulit. O, Teo, paper mo, oh.
Pakibalik yung mga papel sa may-ari. Oh, oh bakit ka mo paper mo? Sana all mataas.
Hala, ano ba yan? Ang baba naman ng score ko.
Anong mababa dyan? Ilan ba yung score mo?
forty-eight over fifty lang.
Eh?
Hoy, bakit ikaw, bakit ikaw naka forty-eight tapos ako nakatulang? Sa'yo lang naman ako nangopya. So, nakita niyo na yung mga scores niyo? Now, pass your paper. Pass mo na lang yung paper mo, okay na yan. Papas nga. Ito na ba lahat ng papers niyo?
Yes po, ma'am.
Opo, ma'am.
Nak, paki-announce. <gasps>
Hi guys! Please subscribe my YouTube channel, like, share, and click the notification bell. Sama naman ang tingin nito? Ano problema nito? Bakit na? Tara na! Nasaan si Ate Inday? Nakita niyo ba? Ah, hindi. Okay. Ah, sige po.